Yan ang unit natin ngayon ay 4HL1 Isuzu fully electronic mula sa bayan ng Pikit. Hinila ito papunta rito sa Kaheavy Garage ng Libungan. Yan, tinutulak na ng mga kasamahan natin, ating team Kaheavy, kasi ayaw talagang umandar yung issue. Ayan, dito lang pala ito sa Kaheavy Garage, dinala sa Libungan, North Cotabato. Ayan si Bossing. Shout out Bossing, salamat sa pagtitiwala. Yan, so try natin i-scan kung nai-scan ba tong unit na to. Ayan. So scan muna.
Walang kristal. Wow.
Yan ang issue. Ayaw talagang mag-andar. So hinila lang ito mga kaibi mula Pikit, bayan ng Pikit, papuntang Libungan. Sigaw la.
Wala man.
Yun daw.
Lubok na eh.
Ah, wala na, patay na. Ayan, hindi na i-scan kasi walang ano, walang function.
One eternity later.
So dito mga kaibi, tinis namin yung mga injector na apat kung saan injector o aling injector yung nag-trouble. So ngayon ay nakita na namin yung problema. Nasa injector talaga yung problema niya mga kaibi. Yung isang injector talaga yung nasira, yung number 1 mga kaibi. Yung tatlo ay nirepair lang namin. So ayan. So maya maya ay i-test na namin mga kaibi yung injector na natapos natin na-repair para mag-alaman na at makabit natin sa unit. So stay tuned lang mga kaibi. Buang no?
A few moments later.
Ayan, so update tayo sa 4HL1 Isuzu. Ayan, ito na yung 4HL1 Isuzu ay nagbabalik tayo sa pag-video kasi ano, andito na yung injector. Ayan, so nirepair ko lang yung injector na tatlo kasi makaya pa i-repair. So yung isa ay hindi talaga. So napalitan talaga ng surplus. Ayan, may palatandaan pang pintura, ayan oh. So chinek ko sa, sinalang ko sa injector drive. So okay naman siya. Pasado siya. So ngayon ay kakabit ko na yung injector na apat.
Bago na yun sa mo? Alin?
So pakinggan natin mamaya mga kaheavy yung makina kung aandar ba siya. Kasi hinila lang po ito mula sa bayan ng Pikit papuntang Kaheavy Garage dito sa amin sa Libungan. So malayo-layo pa naman yung hinilaan niya, pinanggalingan. Sa 45 kilometers. So dinala rito sa shop namin kasi ayaw talagang umandar. Purong redondo lang, walang action. So na-troubleshoot namin, nasa injector number 1 yung problema. So malakas yung backleak at pinalitan na lang ng surplus kasi mahal yung laman loob niya. Gastado na kasi. So yung tatlo na-repair lang namin. So ayan, ikakabit na namin yung apat na injector. Yan, lagyan mo ng o-ring. Yan lang si Kahibing Maki yung tumira. 4HL1. Sana ay aandar na to. At sana ay maging okay na yung trabaho natin. So stay tuned lang mga kaibi. Nang malaman natin mamaya. Papaandarin natin. Sino yung shout out mo, Kaibing Maki?
<laughs> Yung isa wala.
So yan, wala yung isang bolt. Ayan dito. Ayan o. Ayun. So madilim kasi dito kasi ano, walang ilaw. So ayan mga kaibi, tapos na. Ayan, nakabit na yung mga injector na apat at natakpan na. So ito lang hose ang hindi pa namin ikinabit. So observe muna tayo. So start tayo. Tapos nang na-bleedingan. Oh, start. Oh. Yan, umandar rin. So dati hinila to. Eh ano, ayaw umandar. 4HL1 Isuzu. Sa wakas umandar rin siya. Uusok na naman ito sa daan.
So maingay pa siya kasi ano, wala pang hose sa intake. Ayan o. So sa wakas ay nakuha namin yung trouble na ayaw talagang umandar. So yun lang pinalitan, injector na isa, tapos yung tatlo ay kinalibrate ko. So nakatanggap kami ng injector calibrating dito sa KB Garage, Libungan. So thank you, thank you. And good job. God bless. So good job na. Nakaandar na yung elf natin, taga-pikit. May makina pa tayo dito. Ayan, nakaandar na yung 4HL1 na ayaw talagang umandar. So, kumusta kaibe? Kumusta kaibe? Okay na ba yung andar?
Okay na, okay na.
Ah.
Bayad na sila.
<laughs> Pwede na yung tagay? <laughs> Yan. Nakaandar na yung 4HL. Nung araw ay hinila talaga dito sa papunta sa amin. Kasi ayaw talagang umandar. So, ngayon ay successful po yung ginagawa namin. So ngayon mga ka-EB ay lalabas nating 4HL1 Isuzu. Pauwi na sila ng ano, bayan ng Pikit. So sabay na rin test drive. So sila na ang mag-test drive kasi nakita naman natin na ano, okay na yung andar niya. Yan lang yung problema niya, ayaw umandar. So ngayon ay kaandar na. Nag-overtime konti kasi ginabi. Kasi gagamitin bukas kaya ginabi. Gagamitin na bukas yung elf. So babayo na. Thank you, thank you sa pagtitiwala mga boss. Salamat. At thank you for watching din mga kaibigan. Kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe, like and share. Comment na lang dyan, baba.